RDRRMC-6 nakahanda na sa halit nga dala sang mamunog nga pag-ulan diri sa Western Visayas.
Pag-ulan posible nga magalawig pa sini nga semana suno sa PAGASA. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang.
Nakaalerto ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6 kasunod sang malain nga tiyempo nga naeksperyensyahan sa rehiyon humalin kagabi. Suno sa RDRRMC-6, nakahanda na ang mga local MDRRMO sa mga kabanwahanan, ilabi na sa mga lugar nga masami nga ginabaha o kung nagatiphag ang duta.
Last week, may ara na kita nga ang mga preparedness measures nga ginpapanaog sa aton nga mga local DRMOs, no, para maka-prepare sila sa ini nga weather disturbance nga bisan hindi siya maka directly, no, agi sa aton nga area of responsibility sa Region 6, pero ti may magadala ini siya sa mga pag-ulan.
Wala untat ang pagbubo sang ulan sa syudad sang Iloilo. As of 12 noon nga report sang Iloilo City Operations Center, may na-record nga pagbaha sa bahin sang Barangay Sinikway Lapuz kag Barangay Rizal Palapala 2 sa City proper. May pagbaha man sa mayor nga karsada sa Barangay Poblacion Jordan Guimaras. Bangod man sa pag-ulan kag high tide, ginbaha man ang school ground sang Jordan Central School. Temporaryo gihapon nga hindi maagyan ang karsada sa Indigasan Cholas Kianan sa San Joaquin, Iloilo bangod sa landslide. Kahapon sa nag-usmod ang duta sa lugar, sa diin ginpatigayon ang clearing operation. Apang bangod sa sige-sige nga pag-ulan, liwat ini nga naglandslide kaina sang aga. Ginaabisuhan ang mga motorista nga mag-agi sa Cholas Anini-y Coastal Road. Suno sa PAGASA, ang naeksperyensyahan nga pag-ulan ang epekto sang habagat nga ginapabaskog ni Bagyo Goring. Ginabantayan man ang isa pa ka bagyo sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Subong nga semana, lauman ang maulanon nga tiyempo suno sa PAGASA.
Well, probably sa subong panyempo nato, no, this whole week possible maka-experience pa kita sa nga magalumon nga panyempo naton kag may mga scattered or mga isolated kita nga mga pagulan-ulan dala sining enhancement sa nga habagat. So sa subong nga Lunes, no, Martes and Miyerkules, possible maka-experience kita sa mga occasional rains, but by Thursday, Friday possible mga scattered rain shower ang aton na experience.
Bangod man sa gale warning, ginabisuhan sang Philippine Coast Guard ang mga manugpangisda nga likawan anay ang pagpalawod.
Ang mai-advise lang po natin sa ating mga kababayan dito, lalo na sa ating mga mangingisda, na to have precautionary measures po na hindi po tayo lumayag, lalong-lalo na kung makikita natin na hindi po safe para sa atin to prevent na magkaroon po tayo ng incidents.
Upod kay Romal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.